Ipupos lang ikita mo dapat picture di mo picture orang itu. One, two, three. Ako ay isang model doon sa Ermita. Gabi-gabi sa disco, nagpapabongga. Ako'y may nakilala. <laughs> Si Jess Vlog na S J. <laughs> Ayon tinupak na. Sayaw pa mo sayaw. <laughs> Ayan, ganyan siya kabaliw eh. Kala nyo matino? Naku! <laughs> Mas, mas baliw pa yan sa akin. <laughs> Sige. <laughs> La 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 la. Laki ng topak oh.